Kasabay ng pagsiklab ng umano'y away mag-asawa, sumiklab din ang sunog sa Tondo, Maynila. Ang lalaking dinadawit, kinuyog ng taong bayan. Nagbabalik si Nina Ongpauco.
Nangangalit na apoy, makapal na usok. Yan ang pumuyat sa mga residente ng Barangay one two eight sa Balut, Tondo sa Maynila kaninang hating gabi. Lalo pang lumala nang gumapang ang apoy sa junk shop na may mga plastik at karton.
Wala akong ibang hinablot, kundi ito lang bag ko to kasi dito lang mga ano ko to, mga I D ko. Nan-, nandito. Yun, tapos ito, yung damit nito, hindi ko man lang nabitbit.
Hamon sa mga bombero ang makitid na daan at malayong pagkukunan ng tubig. Nasa pitungpung pamilya ang nasunugan. Sa covered court ng barangay muna sila nakatira. Tatlong oras itinagal ng apoy bago ito naapula. Ang ilang residente bumalik sa kanilang natupok na bahay. Naghahanap sila ng mga pwede pang maisalbang gamit. Wala namang namatay sa sunog, bagamat may ilang bahagyang nasugatan. Ang sinisising sanhi ng apoy, ang mag-asawang nagkainitan.
So, sabi nila dito, may nag-away daw na mag-asawa, tapos may kandila daw na iniwan. Tapos doon na, lumaki na po yung sunog.
Itinanggi naman niya ng idinawit na lalaki. Hindi raw sila at ng kanyang misis ang sospek. Katunayan, siya nga raw ang biktima ng pagkakuyog ng mga residente.
Hindi po kami nagsunog. Nag-aaway lang po kami mag-asawa.
Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang totoong mitsa ng apoy. Nagbabalita mula sa frontline, Nina Ongpauco, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.